Naglaan ang pamahalaan ng mahigit 106 billion pesos sa ilalim ng Fiscal Year 2024 General Appropriations Act para sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps ng Department of Social Welfare and Development. Ito ay naglalayong tulungan ang mahigit 4.4 milyong eligible households sa buong bansa. Ayon kay Department of Budget and Management Secretary Amenah Pangandaman, ang 106 billion pesos na alokasyon para sa 4Ps ay mas malaki kumpara sa inilaang budget para rito noong 2023 na mahigit 102 billion pesos. Saklaw ng naturang budget ang mga ayuda para sa kalusugan na nagkakahalaga ng 750 pesos bawat buwan at 600 pesos bawat buwan bilang mga subsidiya sa bigas para sa 4.4 milyong pamilya. Sakop din nito ang mga subsidiya sa edukasyon na nasa 300 pesos hanggang 700 pesos bawat buwan para sa mahigit 7 milyong mag-aaral. Inihayag ni Pangandaman na ang malaking pondong ito ay lubos na mapapakinabangan ng maraming Pilipino na lubhang nangangailangan. Kasabay nito, sisiguraduhin aniya ng pamahalaan na ang 4Ps ay mabibigyan ng kinakailangang suporta sa pagpopondo. Ang Pantawid Pamilyang Pilipino Program ay isang estratehiya ng gobyerno sa pagbabawas ng kahirapan at isang programa ng pamumuhunan sa human capital na nagbibigay ng kondisyonal na cash transfers sa mga higit na nangangailangang pamilya sa loob ng pinakamataas na 7 taon. Layunin ng programa na mapabuti ang kalusugan, nutrisyon at edukasyon ng mga batang may edad 0 hanggang 18.